At ito na po ang ating palatok overload. Hi guys! For today's vlog po ay magluluto po, magluluto po tayo ngayon ng uh, palatok. So bihira po itong mangyari. So ngayon ko lang po ito gagawin. So nakita ko na naman po sa mga tutorials. So gagawin na natin guys. Pakita ko sa inyo mga ingredients ko. Guys, yung mga ingredients ko, meron ako itong sago. So papalambutin ko na to. Tapos saging or banana. Ito yung langka. Ito yung napagpasarap. Langka. Tapos gabi na laman. Tapos syempre, yung uh, yung yung bilot-bilot na uh, rice flour po yung binili ko eh. Pakita ko po sa inyo. Hello! Hello sa vlog! Ito po yung aking lulutuin na uh, palatok. Sila po yung mga taga-bilot. Oh. Magaganda po sila. Tsaka yung baby namin dito. Ah. Okay. <laughs> Ayan. Na nga po guys yung aking sago. Pinapalambot ko pa po. Ayan. Medyo hindi pa. Uh, takpan pa natin. At ito na nga guys, sinaklang ko na yung bilo-bilo. Hintayin pa po natin lutuin ito bago natin ilagay yung pangalawang gata at mga rekado. Ayan. Iniwasan lang po natin magdikit-dikit para maganda ang kanyang uh, ano. Okay na rin siguro itong sago. Ito po yung sago. Tatanggalan ko pa ng tubig mamaya. At ito na po ang ating palatok overload. Sarap nito. Daming sago. Oh,